Ma'am, isama natin ang poging anak mo. <laughs> Ayan.
Oo.
Ano po, naghahanap po siya ng <laughs> Naghahanap po siya ng makakasama.
Ay, hindi po, ma'am. Hindi po
<laughs>
<laughs> Ayan.
Hindi daw po makakita sa malapit, kaya naghahanap sa malayo.
Ayan. Ayan. Ito ang sinasabi na surprise bonding.
Hmm.
All time teacher, all time favorite teacher of ours.
Mm.
Sa tingin ko lahat kami nung elementary namin, si Ma'am Aquino ang favorite namin. Ayan.
<laughs> Thank you.
Our gem teacher. Ayan.
Thank you so much.
Tapos, ang gwapo ng anak niya.
Ay, nakakahiya
<laughs>
At ang sarap ng niluto sa amin.
naman po. Grabe naman.
Oh.
Ay.
Oh, di ba? Sana all may anak na pogi na masarap pang magluto. Oh, di ba? <laughs> Di ba? Ano naman ang qualification ng hinahanap mo?
Hindi ako naghahanap.
<laughs>
Hindi ako naghahanap.
Hindi hindi, ayun.
Kailangan din, mahusay magluto, kailangan malakas kumain, ano. Yan na lang, ha.
Ah.
Kailangan malakas kumain.
Malakas kumain.
Oo, kasi mahusay magluto eh.
Ah, ay, ang magiging biyanan, anong hanap sa manugang?
Simple lang. Maski na ano, basta magkaroon. <laughs>
Basta mabibigyan na po si ma'am.
<laughs> Basta magkakaroon na.
Oo, basta mabibigyan ng apo.
Ay, tsak, gwapo.
Ay, nakakahiya naman
Gwapo, oh. <laughs>
<laughs>
po.
Tangos ang ilong, oh.
Nakaka.
Oh.
Oo.
Parang Jericho, eh, oh.
Eh.
<laughs> Sarap pang magluto, lalo na.
<laughs> Mabait yan.
Eh.
Oh. Diba? Ang bilis niya magluto.
Hmm.
Wala pang
Wala lang.
Wala pang half hour.
10 minutes. Naluto.
Di po luto na po ni Mama to.
Ah,
Luto na to ni Mama, niluto ko ng corned beef.
parang alam mong darating kami, ma'am.
Ha? Eh di, ano, tumawag si Pinky.
Parang alam. Ah, hindi, ma'am. Kanina ba?
Sandali lang, pag alis namin doon, tumawag na
Oh.
Wala.
siya.
Oo, nasa school pa.
Oo. Oo.
Sabi nga niya, eh, pumunta na, paparito na daw. Sabi ko, eh, sige, hintayin ko.
Tanta nga, ay bisita kami ma'am, sabi niya, adi, ano
Andito na. Hintayin ko sa pinto.
Tapos sabi niya kami kasi na old student kami doon,
<laughs> Hinihintay ko ako sa pinto.
Oo.
na dating mga estudyante, sabi niya. Ay, sino hinahanap niyo? Tapos nung tanong nga pa ma'am, nung sinabi ko, ikaw kako kamukha ka ni ma'am. Ay, baka yung nanay ko, ikaw hinahanap niyo, andun ikaw ang bahay namin, sa may papunta ka akong ano, oh, ikaw doon. Tapos, yun, pinapunta na kami rito.
Ayun na.
Mm.
Tuwa nga eh.
Oh, di ba? O kaya, ma'am, thank you, thank you so much.
Thank you din.
Sobra. Biruin, ma'am, mas matanda pa kaming tignan. <laughs>
<laughs> Hindi naman. <laughs>
Oh, bakit ganun, ma'am? <laughs> Eh, samantalang elementary, is to, ano, pupil mo kami, oh. Tapos, oh, ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo, ma'am. Sana all.
Wala, ay, hindi mo si ma'am, alam masyadong pilegas, ikaw, grabe na, oh.
<laughs> Oo nga eh.